Dito tayo sa Clean Fuel. Clean Fuel dito sa may Pasig Boulevard. Malapit sa Pasig Boulevard. Eh, ito yung kanilang presyo ng kanilang gasolina sa ngayon. Yung diesel nila 58.95. Clean Fuel, Clean 91, yung tinatawag na unleaded is 64.95 at saka yung premium is 66.45. Kakarga tayo ngayon Lods. Ito yung aking ano, nagkikisap-kisap na naman. Subukan uli natin magkarga ngayon. Ay kakarga lang natin ngayon ay 9 liters, no? Susubukan natin yung kung saan makakarating yung 9 liters. Ang tinakbo ng odometer ko is 7,097. So 7,097, magkakarga ako ngayon ng 9 liters at titingnan natin mamaya, Lods, saan makakarating yung 9 liters. Pero gagamit tayo ng Car Fill. Napupuna ko yung continuous na paggamit ng Car Fill, unti-unti siyang unti-unti na siyang nag-ano sa kumbagay maano na siya, ano ba tawag nun? Nag-a-adjust na siya sa kanyang medyo tumitipid-tipid na nakita ko. Nagkarga ko kahapon ng 5 liters lang, ang tinakbo ng 5 liters eh, umabot ng 40 liters mahigit. Kasi dati ang tinatakbo lang ng 5 liters na kinakarga ko 30 kilometers lang. Ngayon umabot siya ng 40 medyo mahigit, mga lods. Kaya ngayon subukan ko yung ano, yung 9 liters. Kaya 9 liters load kasi nag-ano lang ako kasi yung Car Fill, pinoporsyon-porsyon ko lang. Pinoporsyon-porsyon ko lang, hinahati-hati ko lang. Ang kanyang kahati ay good for 9 kilometers. 9 liters, no? So maya-maya, Lods, titingnan natin kung saan makakarating yung kanyang 9 liters, ha. Tingnan natin kung matipid ba siya o tumitipid siya. Kasi dati kasi, Lods, nagkakarga ako ng 10 liters. Ay, hindi, gani. 10 liters na lang ikarga ko ngayon, mga Lods. 10 liters na lang para ma-compute ko rin talaga kung ilan tatakbuhin. Kasi yung 10 liters ko noon, ano lang siya, mga Lods, tumakbo lang siya ng 57 kilometers. Ngayon, tingnan natin, yung 10 liters ngayon, kung ilan tatakbuhin, kung gagamit tayo ng Car Fill. Kasi yung 57 kilometers noon sa 10 liters, walang Car Fill yon. Ngayon, subukan natin yung may Car Fill. So mga Lods, magkakarga po tayo ng 10 liters. 10 liters. 10 liters ang ikakarga natin dito sa ating Nissan. Nissan Livina, nasa palagay ko ay medyo may kalakasan. Kalakasan. Tingnan natin. Baka naman medyo Magamit natin talaga ito ng husto itong tinatawag natin na Car Pill, ha? Ito mga lods, kargahan natin siya ng, lalagay natin dito yung Car Pill kasi. Ayan. Car Pill tayo dito. Portion lang kasi ito eh. Hinahati-hati lang natin. Inaano lang natin doon sa 10 liters. Okay? Ayan. Ayan, nandun na siya. Ilalagay natin dyan. Tapos magpapakarga tayo ng 10 liters. Ito po yung Clean Fuel. Clean Fuel dito sa may Pasig. Ayan yung flyover bridge Pasig. Dami dito lagi nagpapakarga sa Clean Fuel. Kasi itong Clean Fuel na ito ay kumbaga para sa akin, di sa friendly ito sila eh. Friendly. Ayan, kakakarga po tayo ng 10 liters na unleaded.
Sir, 391 po, 10 liters. Card 0 po. May fuel up, sir, meron na po. Ang fuel up po, 1 liter, 1 point tayo. Makikita nyo rin po ng 10 points. May bonus po kayo 50 points sa na $5. Kapag nakaipon naman po kayo, VIP card cabinet po natin nandun para makapag-reload din po kayo ng item. Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. lang po ang reload natin. May promo din po tayo na Clean Fuel Summer Ride and Drive promo promo. Pakarga lang kayo ng 1,000, may entry na din po kayo kaagad. Kapag nakasali kayo, sir, may chance kayong manalo ng worth of 20,000 fuel voucher.
Okay.
Waiting po,
650.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Paano mo?
So, nakargahan na tayo mga lods, oh. Karga na tayo ng 10 liters ngayon. Nilagyan natin siya ng Car Pill at titignan natin mamaya-maya kung hanggang saan yung Car Pill natin, no? Saan aabot itong ating 10 liters na may Car Pill. Okay? Samahan nyo ko, lods. Ubusin natin itong 10 liters. Ikot-ikot natin ito ngayon dito sa buong Metro Manila. At titingnan natin mamaya kung anong mangyayari sa 10 liters. Okay mga lods.
Atin baybayin ang papuntang Makati. Punta tayo ng papuntang Makati. Diretso tayo ng Bangkal. <clears throat> Makati. So, okay mga Lods. Samahan niyo ako maglakbay ng Manila, ng buong Metro Manila, at ubusin natin tong 10 liters para matest drive natin kung ilan ba ang tatakbuhin ng 10 liters na may car fill. Car fill. Kasi dati yung walang car fill ay 57 kilometers lang ang tinakbo. Mayroon akong video na nagawa sa una pa na 57 liters lang, kilometers lang ang 10 liters. So ngayon, sana mag-expect tayo na tumaas siya. 7097, 7,097. So na-expect natin masaya na ako mga Lods kung maka 80 kilometers man lang ito. So lika, tayo na. At tayo'y maglalakbay ng Manila. Ubusin natin itong 10 liters para matest drive natin. Matest natin kung ilan ang tatakbuhin ng 10 liters ng Nissan Livina. No? Nissan Livina, kabago ng aking Nissan Livina, parang ano yata ito, eh, malakas sa gasolina itong Nissan Livina na ito. Parang 57 kilometers lang ang tinakbo ng walang car fill. Tingnan natin ngayon kung sa may car fill, kung ilang tatakbuhin. Yung car fill naman eh 30 years na yan sa ano eh, sa Switzerland. Yung matagal-tagal na rin itong ginagamit, proven and tested na rin ito doon eh. Lalo na yung mga sasakyan nyo eh mausok, yung mga jeep. Naku, napaka ganda dito sa mga jeep pampatanggal ng usok. Nawawala talaga yung usok mga Lods. So mamaya i-update ko kayo kung ilan ang tinakbo ng 10 liters. For the meantime, subscribe, like, i-share mo na rin.
Take the ramp to Carlos P. Garcia Avenue.
Lods, i-share mo na rin para makita rin ng iba natin mga kababayan itong Nissan Livina. Makita rin nila, baka may balak silang bumili ng Nissan Livina. Okay?